Kaya masarap ang suman, Cuyapo, dahil kapag gumagawa ako, naka-smile ako lagi niyan. Yun ang nagbibigay sarap sa kanila, <laughs> di ba? Kaya pag may bumibili lagi ako na, bili na kayo madam, di ba? Ganun, mami. Yan po ang nagbibigay sarap sa aking suman. Ako pala si Belia Adolfo Malyanao, nakatira sa Barangay Latap, Cuyapo, Nueva Ecija. Nag-start po akong magtinda nung pinanganak ko po yung panganay ko. Pero ito ay namana ko lang sa aking ina. Ang nanay ko po ay fifty-two years na po siyang nagtitinda ng suman. Dahil sa katandaan na po niya, kaya po naisalin na sa akin yung pagtitinda ng suman. Ako ay eighteen years nang nagtitinda ng suman. Yung paninda kong yun, yun ang bumuhay sa aking mga anak. Kagaya ng pandemic, sir, wala pong trabaho yung asawa ko. Two years na wala po siyang ano, trabaho. Yun po ang bumuhay sa amin yung pagtitinda ko ng suman. Kaya napakalaking bagay po yan sa akin at natutunan ko sa aking magulang. Una po, naggagata muna ako ng, ng inyog. Tapos isinasalang ko po doon sa may kawali. Tapos pag kumulo na po yun hanggang naglatik po siya, yung may gata-gata na po siya talaga. Yung, tapos yung malagkit ko po dapat nakababad na po siya sa tubig. Pagkatapos kong naibabad ng mga one hour, tatanggalin ko na po siya doon sa may tubig niya, ilalagay ko na po siya sa strainer para mapatiktikan ko na po yung tubig niya. Pagkatapos, ilalagay ko na po siya sa kawali at lalagyan ko po siya ng asin. At gagawa na po ako ng ganito, magbabalisungsong na po kami. Tapos, isa-isa ko pong kinakarga yan. Pagkatapos kong naitali, isasalang na po namin doon sa may kaldero para iluluto po namin ng two hours.
Kumusta naman po, ma'am, yung ganitong hanap buhay?
Okay naman, sir. Nakakaraos naman sa araw-araw. Nakakabili naman ng ulam, lalo tatlo anak ko na high school ngayon nag-aaral. Hmm. Tama lang naman nakita. <laughs> May pangbaon sila, fifty a day ang baon lang nila, <laughs> sir. Maghapon na yon. <laughs> Yung time na yon, kaya po ako natutong magtinda dahil sa hirap ng buhay. Talagang sobra, wala kang maipaulam sa mga anak mo, sir. Ang bumubuhay lang sa akin na yung mga magulang ko. Sila ang sumusuporta sa amin. Ako yung nagpursige. Nagtitinda pa ako ng turon tuwing tanghali diyan. Para lang, kahit nung buntis ko ng ito, yung dalaga ko ito, kahit umuulan, nagtitinda ako ng turon. Tapos yun, natutunan kong magtinda ng suman. Sabi ko kay nanay ko, hindi kami mabubuhay lang sa tinda ng turon, nay. Dahil dito lang mahirap ang buhay dito, walang kita. Araw-araw yan, hingi na lang ng ulam si Inang, bigay lang Inang. Puro Inang, Inang na lang ang nagbibigay ng ulam sa amin. Sa mga anak ko, diyan ako kumukuha ng lakas sa mga anak ko. Kahit ang titigas ng mga ulo niyan, mahal na mahal ko yung mga anak ko yan. Walang papalit sa kanila kahit ipagpalit ko na yung mga, yung asawa ko, wag lang yan. <laughs> Kahit umalis na yung asawa ko, wag lang yung anak ko. <laughs> Salamat na lang sa mga customer na bumibili sa akin sa araw-araw. At oh, walang sawang pagsuporta sa aking panindang suman. Lagi kayong nasasarapan sa tinda kong suman. Salamat po sa inyong lahat. Iniimbitahan ko po kayong bumili ng masarap na suman sa Market Cuyapo, Nueva Ecija, na nagtitinda si Belia Mallanao na maganda, di ba? <laughs> Namana ko po ito sa nanay ko. Yung nanay ko po talaga ang nagtitinda nito. Kaso, nandun na po sila sa Laguna, kaya ako na po yung pumalit sa kanila. Yan.
Kailan po nag-start yan, ma'am?
Siguro, eighteen years na po, maliit pa yung panganay ko.
Simula dito ni Amang.
Ah, kung sila amang, di matagal na kasi fifty-two na yung panganay namin, di fifty-two years na rin sila na gumagawa.
Hmm. Kayo po, eighteen years.
eighteen years na po akong gumagawa. Mula nung namana ko sa kanya ito, yun, ako na po yung pumalit sa kanya. Ayan. Dahil buti na lang namana ko ito dahil sa hirap ng buhay, kaya ito. Ito ang pinagkikitaan ko ngayon sa araw-araw.
Araw-araw po kayo nagawa niyan?
Opo, araw-araw po.
Araw-araw nauubos na nandun sa ano.
Opo, ubos po ito lahat. Wala pong natitira. Minsan nga po, pinapapunta po, nag-order po sila, pinupunta pa nila ito sa Amerika eh. Kapag may nag-order po, doon lang po kami kumikita masyado. Pero pag mga ordinaryong araw, matumal, lalo na po ngayon matumal. Pag Sunday lang kami bum- bumabalot ng ganito, saka Saturday po. Doon lang kami kumikita ng malaki, pero pag mga ordinary, wala na. At itatali isa-isa. Mahirap pong gawa nito.
Nagtuturo yung kaibigan ko eh.
Saan doon?
Sa saan ka nagtuturo?
Palanan?
San Antonio yan.
San Antonio?
Saan ka nagtuturo, Miss Makati?
Pangalan po?
Miss Makati, ang school.
Liit lang ang ano. Pag mga
Ito sir, masarap itong ikain sa mangga.
Ah, yun nga. Ah,
Montessori? Ano to?
Kaya tuwing manggahan dito, ito ang mabili dito sa amin.
parang.
Kaya matagal pa sa kanila.
Ay, haan. Hindi, amang nga ron. Bay amang ko. Yan ko ma. Awan, aja basit lang, aja basit lang. Okay. Aja lang, awan. Mm, sige. Ay, sige, sige.
Wala akong may...
Kuha ka pag fresh ka.
Ganon.
Oo.
Stress pa.
Suman po, madam. Sige, wala po, hindi po nagtinda dito. Good morning, sir. Yung mga ate. Thank you, thank you, madam.